Nasa linya po ng ating komunikasyon via Zoom si Attorney Harold Respicio, Vice Mayor po ng Reina Mercedes Isabela. Attorney, good morning po. Jade at Admar po ang inyong makakasama. Maraming salamat po sa inyong oras.
Magandang umaga, Jade and Admar. How are you, buddy?
Good, good, sir, Attorney. Ayan, pag-uusapan po natin itong ang latest na pahayag po ng Pangulong Bongbong Marcos tungkol nga sa anunsyo niya na may arrest warrant na itong si Zaldy Co at iba pa na may kaugnayan nga po dito sa anomalyang flood control projects. Ano bang masasabi po ninyo sa timing ng pag-release ng arrest warrant po dito kay Zaldy Co at iba pa?
Well, at long last, BBM, mukhang may ginagawa ka kahit konti, pero napakaliit at napakalate. Sana nung una pa lang ginagawa mo na yan. Pero anyway, kung gusto mong gawin yan, gawin mo na para dalhin mo dito ang star witness ninyo at ibaon niya kayong lahat. Sina-challenge kita, BBM. Kung talagang seryoso kang arestuhin si Zaldy Co, arestuhin mo si Zaldy Co, pabayaan mo siyang mag-testify at pabayaan mo siya na idiin kayong lahat. At any rate, BBM, sangkot ka na sa lahat ng mga sinabi ni Zaldy.
Pero sa tingin po ninyo, Attorney, kumilos po ang Pangulo dahil sa kanyang inisyatiba, dahil sa kanyang mga aksyon na ginagawa, yung mga investigasyon na nakikita po natin, o sa pressure po ng taong bayan?
Puro tong BBM administration ay naglalaro lamang sila ng damdamin ng tao, parating pinapaikot-ikot tayo nitong mga ito eh. Nung una, ang hirap kasing sukatin ang extent ng responsibilidad ni BBM. Kasi all the while, tahimik lang siya pero lahat ng sinisisi nila ay nasa baba. Pero at that point already, meron na siyang pagpananagutan kasi siya ang in charge ng buong executive department. Kaso nga lang, lumabas na yung tinuturo nila na tao na gunman na sinasabi nilang pumatay, kung so to speak, eh siya na rin mismo yung tinuturo, eh biglang nag-scramble sila at sabihin nilang hindi siya nagsasabi ng totoo, tapos ngayon arestuhin nila. Ang bottom line nito is, meron siya kasalanan in the first place sa pagiging grossly neglectful sa pag-manage niya ng executive department. And secondly, kung siya na mismo yung dinidiin ng tao na kanilang idinidiin, yan ay napakabigat na akusasyon at dapat silang managot. And number three, yung sinasabi ng kanyang kapatid na siya ay nagda-drugs kaya hindi niya makontrol yung executive department. Lahat ito kapag pinaghalo-halo mo, hindi natin mai-deny ang napakabigat na responsibilidad ni BBM ngayon. Ang ginagawa nila, bumabalik sila sa dati nilang script na sinisisi lang nila yung nasa baba, binabaliwala nila yung pagturo sa kanila na siyang may kasalanan. Pero sa totoo lang, taong bayan, huwag tayong malito. Ang totoong may kasalanan nito from the very beginning ay yung tao na nagsusupervise sa kanila, yung nag-fail na mag-control sa kanilang lahat, yung itinuturo ng taong sinasabi nilang number one na may kasalanan at yung itinuturo, yung sinasabing first hand account mismo ng kanyang kapatid. Yun ang paniwalaan natin. Huwag tayong masyadong magpa-distract sa kanilang laro na ginagawa.
Opo, naging basihan yata doon sa pag-issue ng arrest warrant kay Zaldy Co ay yung mga testimonya po ng mga dating DPWH officials para madiin po itong si Zaldy Co dito sa flood control anomaly. Pero si Zaldy Co, na siya na mismo ang nagtestimonya, hindi ho ba siya ay baga enough, sapat ho ba na ebidensya o baga basihan para po idiin din po ang Pangulong Bongbong Marcos Jr.?
Sapat na na dahilan si Zaldy Co. As a matter of fact, siya yung nag-seal ng deal. In the beginning, yung tao, takot lang ang taong bayan na nahusgahan si BBM kasi walang direkta na ebidensya sa kanya. Pero kapag i-analyze mo ito, from the very beginning, may kasalanan siya talaga. Kasi ang executive function, vested lang yan sa iisang tao. And from the very beginning, lahat ng sinisisi niya ay nasa executive department. Bossing, kapag lahat ng tao na nasa executive department ay may kasalanan, hindi ba dapat ikaw ay may kasalanan din? Ngayon, yung tao na sinasabi niya na number one na may kasalanan, eh ang tinuturo, siya pala yung mastermind. Eh di patay tayo dyan, bossing. Wala ka nang maitatanggi pa na ebidensya. Ikaw na mismo yung idinadawit, hindi mo na pwedeng i-deny yan. Parang normal yan na isang ordinaryong kaso kapag sinasabi natin, halimbawa sa isang murder case, meron tayong sinasabing gunman. Kapag siya yung idinidiin natin, tapos umamin yung gunman, tapos sinabi niya kung sino yung mastermind, siyempre paniniwalaan natin yung testimonya ng gunman na iyon. Ganon din dapat ang trato natin kay BBM. Hindi na natin maitanggi ang ebidensya. Lahat ay tumuturo na sa kanya. Tapos bonus pa, icing on the cake pa yung sinabi ng kanyang kapatid. Hindi natin maiwasan na siya dapat yung mag-take ng responsibility. Ngayon, tumataya siya at gusto niyang arestuhin si Zaldy Co. Okay, go ahead, sir. Pero alam naman niya na si Zaldy Co hindi uuwi dito at mahirapan silang arestuhin si Zaldy Co. Pero isa ito ulit na pakulo nila para kunwari ay ginagawa nila ang lahat para masolba itong problema na ito. Pero bossing, hindi mo maitatanggi na yung kasalanan ay nagawa mo na from the very beginning. Pwede bang mag-take ka na lang ng responsibility, please?
Opo. At attorney, kailangan ho bang magkaroon face-to-face, so talagang personal na humarap yung mga tetestigo laban po doon sa mga inaakusahan sa kasong ito, si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at si dating Speaker Martin Romualdez. At kung maalala po ninyo, itong si Orly Guteza ay lumabas, di ba? Nagkaroon po siya ng salaysay sa harap po ng Senate Blue Ribbon Committee. Kaya lang, ang nirarason po ng Ombudsman, hindi po siya personally humarap doon, kaya hindi nagiging basihan po ang kanyang naging testimonya.
In an ideal world, lahat ng tao ay dapat nag-ooperate with utmost transparency, integrity, and honor. Ibig sabihin, kapag sila ay tinawag na humarap at magsabi ng katotohanan, humarap kayo at magsabi ng katotohanan. Dapat sila ay pumunta sa lahat ng investigasyon at panagutin. Kaso nga lang, ang katotohanan dito sa ground ay syempre si Zaldy Co umiiwas na. I don't think na babalik siya sa Philippines. Kaya ang tapang-tapang ngayon ni BBM na sabi arestuhin na siya.
Pero alam niya na kapag naaresto yung tao, magsasalita yung tao against him. Pero <laughs> alam naman natin yung reality na yung tao ayaw niya na magpahuli at ayaw niyang mamatay. At ganoon din yung ginagawa ng ombudsman at ganoon din yung ginagawa ng ibang branches ng government. Kino-confuse nila tayo. Dinidistract nila tayo from the real issue here, bossing. Huwag na tayong magkantsawan kung sino ang dapat mag-testify kung saan. Kung anuman ang sinabi ng mga involved na tao na itinuturo natin kasi naglalaglagan na tayong lahat. Lahat ng testimonya nila ay public, lahat yan ay admissible in evidence sa korte. Kahit sinabi lang nila yan bilang testimonya doon sa social media o kahit saan pa man, yan po ay may bigat na po at pwede nating i-appreciate yan, pwede nating i-take cognizance at pwede tayong bumuo ng kaso sa mga taong gusto nating kasuhan at ipakulong. Kaso nga lang, tayong mga Pilipino, huwag tayong magpadala masyado dito sa mga distraction na kanilang ginagawa kasi every time na naglalaglag tayo ng mabigat na pasabog laban sa totoong may kasalanan, ang parating balik nila ay mga maliliit na distraction, mga patibong po yan, huwag po nating patulan dahil kapag pinapatulan natin ang maliit, mukhang lumalaki at akala natin yun na yung main issue. Bossing, yung main issue dito ay tapos na po. In the first place, neglectful si BBM sa kanyang pag-manage ng executive department. Period. Kung sinisisi niya lahat ng nasa baba, dapat sisihin niya rin ang kanyang sarili. Number two, yung number one suspect natin na tinuturo natin na may alam lahat at may kasalanan lahat, ang itinuturo na mastermind ay si BBM mismo. Tapos na po ang laban. At yun din ang sinasabi ng kapatid, first sister na si Imee Marcos, na nagbigay siya ng context kung bakit ganun umarte si BBM from the very beginning ng kanyang presidency. Bakit sobrang inadequate niya, bakit puro palpak ang desisyon niya, at bakit puro corrupt ang ginawang desisyon during his administration. Meron pa ba tayong hinahanap na ebidensya? Kaya taong bayan, dapat tayong magkaisa. Huwag tayong magpa-distract. Magkaisa tayo sa isang mensahe na ayaw na natin na maulit muli or magpatuloy pa ang ganitong kalakihang korupsyon at tapusin natin ang logic, at ang logical lamang na konklusyon dyan ay gusto na naming magpalit ng liderato dito sa aming bansa. BBM, mag-resign ka na honorably.